Ma, nagpadala na po ako ng pera sa account niyo ah. Wika ni Marion sa kanyang ina sa kabilang linya ng telepono. Maraming salamat anak ah, tugon ng kanyang ina. Si Marion ay isang masipag at mapagmahal na anak. Laki sa probinsya si Marion at lumuwas ng Maynila para magtrabaho. Pinalad naman siya sa Maynila. Sa katunayan, dahil nakapagtapos ng B S Accountancy at isang Certified Public Accountant, kaya mabilis siyang nakahanap ng trabaho. Dahil sa malaking kumpanya ang napasukan ni Marion, kaya naman hindi maitatanggi na medyo malaki ang kanyang sweldo. At samahan pa ng may maayos at magandang benefits. Proud na proud naman ang kanyang ina sa kanyang narating sa buhay. Sa katunayan nga, pinagmamalaki siya ng kanyang ina na isang government employee sa mga katrabaho nito. Dahil wala ng ama si Marion at siya ang bunso at siya na rin lang ang walang pang sariling pamilya sa tatlong magkakapatid. Kaya halos lahat ng kanyang kinikitang pera ay napupunta sa kanyang savings, maliban sa kanyang pinapadalang pera sa kanyang mahal na ina. Kung tutusin nga, ayaw na sana ng kanyang ina na bigyan pa siya ng pera ni Marion sapagkat may sinusweldo naman siya sa kanyang trabaho. Ang gusto lang sana ng ina ni Marion ay itabi niya na lang sana yung pera para kung gusto na niya magkaroon ng sariling pamilya ay mayroon na siyang naipon at hindi na mahirapan pa. Pero dahil sobrang mahal siya ng kanyang anak, pinapadalhan pa rin siya nito buwan-buwan ng halos thirty thousand. Ma, kahit hindi mo ako obligahin na magbigay sa'yo, dahil ikaw po ang nag-alaga sa akin at nagpalaki ng maayos, ako na po ang magkukusang magbibigay bilang pasasalamat at naging maayos po ang buhay ko. At maraming salamat din po dahil ikaw po ang aking naging nanay. Wika ni Marion sa kanyang ina. Naku anak, maraming salamat. Maswerte talaga ako sa inyo ng mga kapatid mo. Kasi kahit maagang nawala ang inyong ama, naging maayos at responsableng tao kayo at naging sobrang mapagmahal pa. Sambit ng kanyang ina na napapaluha sa kagalakan. Taon-taon talaga masayang umuwi si Marion sa kanilang probinsya para i-celebrate ang Christmas kasama ang kanyang buong pamilya. Basta tuwing Christmas at New Year, nakagawian na ng pamilya ni Marion na sama-sama silang magse-celebrate ng Pasko at Bagong Taon. Pero nung isang taon, ang nakagawian na sama-samang selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon ay hindi nagawa sapagkat hindi nakauwi sa kanilang probinsya si Marion.
Ma, hindi po ako ngayon makakauwi sa atin ha. Hindi po ako makakasama sa inyo ngayon sa Pasko at Bagong Taon, sabi ni Marion sa kanyang ina habang kausap niya ito sa telepono. Bakit anak? Sayang naman yung pinaalaga kong baboy para litsunin. Hindi mo matitikman nak, sagot ng kanyang nanay. Hehehe, <laughs> okay lang yun ma. Padalhan niyo na lang po ako dito ng lechon para matikman ko po yan, sagot ni Marion. Hindi po ako makakauwi ma, sa kadahilan ng nirequest ako ng aming boss para ayusin yung mga financial audits ng kumpanya. Dagdag na sagot ni Marion sa kanyang ina. O sige anak, mag-iingat ka dyan ha. Bawi na lang tayo next time nak. Huwag kang mag-alala. Wika ang sagot ng kanyang ina. Pagkatapos mag-usap ng mag-ina, dun humagulgol ng iyak si Marion sapagkat hindi niya kayang magsinungaling sa kanyang ina. Pero kailangan niyang gawin ito para hindi mag-alala ang kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang ina, at baka kasi kung ano pa ang isipin nila. Dahil ang tunay na rason kung bakit hindi siya makakauwi sa kanilang probinsya ay sasailalim siya sa isang test para malaman yung bukol na nakita sa kanyang utak nung nagkaroon ng annual medical exam ang kanilang kumpanya. Nang matapos ang eksaminasyon sa kanyang bukol, napag-alaman na isa itong malignant tumor o isang kanser na mabilis lumaki at kumalat sa ibang bahagi ng katawan. Nang malaman niya ito, halos gumuho ang kanyang mundo. Makalipas naman ng isang buwan mula nung malaman niya na may brain cancer siya, umuwi siya sa kanilang probinsya para magpaalam sa kanyang pamilya at sa kanyang ina na siya ang napili ng kanilang kumpanya para mag-aral sa ibang bansa dahil kailangan ng kanilang kumpanya. Lubos naman ang tuwa ng kanyang pamilya nang marinig ang magandang balita. Lalong-lalo na ang kanyang ina. Ang galing mo talaga, Marion, anak. Pagbutihin mo ang pag-aaral mo dun ha, at galingan mo. Pagbati ng kanyang ina. Opo ma, gagalingan ko po talaga ma. Pero ma, baka matagalan ako makauwi. Kasi baka kailangan pang tapusin muna ang pag-aaral bago makauwi. Sambit niya sa kanyang ina na hindi nagpapahalatang may dinadalang sakit. Okay lang yun, nak. Para naman niya sa kinabukasan mo eh. Tsaka may video call naman. Pag namiss kita or mamiss mo ko, pwede naman tayo mag-usap or mag-chat. Wika ng kanyang ina na napakasaya. Oo nga ma, namimiss ko talaga kayo. Lalo ka na ma. Kaya dapat lagi mo akong kausapin ma. Sambit ni Marion na halos tumulo ang mga luha, buti na lang napigilan at hindi siya nahalata.
Ang pamamaalam ni Marion sa kanyang pamilya na siya'y mag-aaral sa ibang bansa ay isang palabas lamang, sapagkat ang tunay na dahilan kung ba't siya'y mawawala at hindi makakauwi sa kanila ay sasailalim siya sa operasyon para tanggalin ang tumor sa kanyang utak at mag-a-undergo siya sa gamutan at chemotherapy. Ginawa ni Marion ang pagsisinungaling na yun para hindi mag-alala ang kanyang pamilya at ayaw niyang kaawaan ng kanyang pamilya. At isa pang dahilan, ayaw niyang huminto ang mundo ng kanyang ina dahil sa kanya. Ang gusto niya nga ay laging masaya ang kanyang kapamilya. Pero hindi rin tumagal, nalaman ng kanyang ina ang lahat ng pinagdadaanan ni Marion dahil sa katrabaho at malapit na kaibigan ni Marion na si Lovely. Sinabi kasi ni Lovely ang lahat-lahat sa ina ni Marion sapagkat naaawa na siya sa kalagayan ni Marion na hirap na hirap na sa dinadalang sakit. Kaya naman, agad lumuwas ang ina ni Marion para samahan siya sa kanyang gamutan. Marion anak, bakit hindi mo naman sinabi sa amin na may sakit ka? Tanong ng kanyang ina. Pasensya na po ma, ayaw ko na kasi kayo mag-alala at ayaw kong kaawaan niyo ako at makita niyo ako sa kahinaan ko, sagot nito sa kanyang ina. Ano ka ba, Marion? Sasamahan kita sa ginhawa man o kahirapan, sa saya at kalungkutan, at sa kalakasan mo at kahinaan mo. Dahil ako ang mama mo, ako ang nag-alaga nga sa'yo nung maliit ka pa. Ngayon pa na malaki ka na at kailangan mo ng isang dalisay na pag-aaruga, sambit ng kanyang ina. Hindi na nakapagsalita pa si Marion at humagulgol na lang ng iyak at sabay yakap sa kanyang ina. Makalipas ng ilang buwang gamutan, sumuko na ang katawan ni Marion. Hindi niya na nakayanan pa. Iuuwi naman ng kanyang ina ang kanyang labi sa kanilang probinsya. Pero bago umuwi sa probinsya, may inabot na envelope si Lovely. Tita, may pinapaabot po si Marion sa inyo. Bilin niya po to sa akin kung sakaling hindi po siya makasurvive sa kanyang sakit. Huwag na huwag ko raw po itong kakalimutan na ibigay po sa inyo. Saad ni Lovely sa ina ni Marion. Kinuha naman ng ina ni Marion ang envelope. Tapos may pahabol na sambit si Lovely sa ina ni Marion. Tita, pinapasabi rin po pala ni Marion, wag na raw po kayong mag-alala sa kanyang burol kasi po natapos niya na ang Saint Peter niyong dalawa. Pati yung libingan niya po, settle na rin po yun. Asikasuhin na lang po yun para maklaim po. Gulat na gulat naman ang nanay ni Marion sa ginawang plano ng kanyang anak.
Grabe ka anak, hindi mo talaga kami pinahirapan pa, sobra ka! Sambit nito sa kanyang sarili. Pagkatapos ng burol at libing ni Marion, biglang naalala ng ina ni Marion ang envelope na binigay sa kanya ni Lovely sapagkat hindi niya pa ito nabubuksan. Kaya dali-dali niya itong hinanap at binuksan. Pagkabukas niya, may nakita siyang isang liham sa loob at binasa niya ito. Mahal kong mama, pasensya na kung nilihim ko yung sakit ko. Pasensya kasi naging selfish ako pagdating sa sarili kong pinagdadaanan. Ayaw ko po kasi kayong mahirapan pa. Tsaka ako dapat po ang mag-aalaga sa inyo pag matanda na po kayo. Pero ma, hindi ko na magagawa po yun dahil wala na po ako habang binabasa niyo po itong liham ko po. Pero ma, kahit wala na po ako dito sa mundo, maiiwan ako para sa inyo. Para may pangsuporta pa rin po ako sa inyo kahit wala na po ako. May mga kasamang dokumento po itong liham ko po sa inyo. Ito po yung mga patunay na may makukuha po kayong four million pesos sa life insurance ko po. Kasi kayo po ang ginawa ko pong beneficiary. Kinuha ko po itong insurance since unang sweldo ko po. Sana makatulong po ito sa inyo, Mama. Maraming maraming salamat, Ma. Ako na po ang bahala magkwento kay Papa kung paano niyo po kami pinalaki na magkakapatid ng maayos at puno ng pagmamahal. Hanggang dito na lang po, Ma. Mahal na mahal ko po kayo, pati si ate at kuya. Mag-iingat kayo palagi ha. Nagmamahal, Bunsoy, Marion. Pagkatapos mabasa ang liham ni Marion, walang humpay ang iyakan ng pamilya at bilib na bilib ang buong pamilya kay Marion sapagkat kapakanan pa rin ng kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang ina, ang kanyang iniisip kahit sa huli nitong sandali. Makalipas naman ang ilang buwan, nakuha na rin ng ina ni Marion ang four million pesos mula sa kanyang life insurance. Maraming salamat mga kakwentuhan. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na ating kwentuhan.